Yan, magandang araw po sa inyo mga ka-DC. Meron po ulit tayong isi-share na bagong project, pagpalit po ng bubong sa itaas. Yan po yung before ng bubong, maraming butas-butas at may mga dugtungan. At ito naman po yung pagkatapos namin gawin. Makapal na po yung aming pinalit na long span at iniwan lang namin yung wall flashing. Tapos dumagdag kami ng pang firewall na flashing para po mabalot talaga yung hollow block para hindi na siya tutulo. Yan po yung aming ginawa. Kaya paki-like naman po and subscribe my YouTube video. Salamat po. Yan, magsisimula na po tayo magbaklas. Tatanggalin muna natin yung mga screw. Yung mga tek screw niya, tatanggalin muna natin. At yan nga po yung sinasabi namin na uwang po, kapos po yung long span nila dati. Kaya nagdugtong sila.
Ang mainit kay panahon.
Yan po, at inakyat na rin po namin yung Bagong long span yun.
Mainit kay panahon.
Nakikita niyo yung tanghaling tapat po yan at sobrang init po. Nakikita niyo po sa relo ko ay 1:30 na po kami umakyat. Kasi sobrang init, tapos nakakapanindig balahibo po talaga siya kasi nga sobrang
Init ba?
At malapit na nga po namin matapos ito sa isang araw. Kinabukasan po ay magkakabit na lang po kami ng mga wall flashing. Yan po, sobrang init po talaga yung aming trabaho. Kaya tiis-tiis lang po talaga para po sa aming pamilya. Kaya po, kung nagugustuhan nyo yung video ito, paki-like naman po and subscribe. Salamat. At yun po, natapos na po namin ng kalahating araw yung pagkabit ng flashing, mga wall flashing. At pagbalik namin ng tanghali ay gutter na lang po yung kinabit namin. At dahil sa sobrang init po, kung nakikita niyo po, may ibon doon. Tumigas na yung ibon. Yan po. Tumigas na yung ibon, di na makagalaw sa sobrang init. Yan po yung ibon.
At yan nga po guys, tapos na po yung ating gawa. Kaya kailangan po natin i-check kung may mga butas ba na hindi nalagyan ng Vulcaseal. Kaya yun po, may nakita po tayong butas, malaking butas po yan. Yan po, nakikita niyo po yan, malaking butas po. Kaya tatapalan natin Vulcaseal yan. At ganoon din po dito, meron po din butas dito. Kaso nga lang, tinatakpan niya. Kaya yan po, nakikita niyo, laki-laki ng butas. Yan, ganyan po kami kakulit pag nagtrabaho kami. Salamat.
Siguro, ito to saan?
Kung nagugustuhan niyo po yung gawa namin, paki-like naman po, subscribe po mga video. Then, kung gusto niyo po magpagawa, paki-contact na lang po yung aking YouTube or comment na lang po. Salamat.